Ayun, what's up mga kaisla? Bali, papakita ko yung mga binili kong bagong sandata natin. Ito, fishing rod. Buksan natin. Natin. Ano to, two section. Tapos two tip yung binili natin. Uh, Shadow for the win. Ang seven oh two. seven oh two. Shadow for the win. Shadow for the win. Sana maganda to. Yung capacity niya is, ang line niya is four to twelve pounds ang line. Tapos ang lure, five to thirty-five grams. Ayan. O, maganda. Panalo yung bat. Sana tumagal. Tapos yung tip. Ito yung tip. Two tip. Ayan. Bali ano to? Medium light. Itong isang tip. Tapos medium. Ayan. Ganda. Dahil nasira na yung mga ginagamit natin. Yun o. Halo. Subukan natin to. Pwede natin gamitin tong ano, bagong gawang bangka ni tatay. Tapos kumuha na rin tayo ng reel. Fishing reel. Ah, three thousand series. Para sa ating setup. Ito. Naka power knob na siya. Oh. Ganda oh. Ano siya, wala siyang brand. Sa Shopee natin nabili. Subukan natin. Lock natin. Hmm, smooth na smooth oh. Nalo. Ganda. Ayos to. No, yung sounds oh. Ayos. Bagay kaya dito sa ating ano? Sa ating rod. Tanggalan natin. Wala. Sakto ba to? Yan. Pang ano na tayo. Ganda.
Ayan, ganda. Sulit. Ganda ng sounds, oh. Abangan nyo pagkakas natin. Kaso lang malakas pa amihan. Tapos may binili pa ako. Dalawa tong reel na binili ko eh. Para sa ano naman to, sa jigging. Medyo malaki to. Ah, seven thousand series ba to? seven thousand series. Ayan oh. Walang brand din to. Pero okay na. Subukan natin kung tatagal yung mga walang brand. Smooth. Napaka-smooth oh. Tapos naka-power knob na rin siya. H B seven thousand. Ayan. Ang line capacity niya is two hundred meters sa zero point four five millimeter. Ayan. Hope na maiyak, makapag-akyat to ng mamaw. Kahit ano, tribali lang. Okay na. Ganda. Tapos may free pa siyang, ano to? May free siyang lure. Ayan o. Yung free niya. Tapos, bumili na rin tayo ng ating line. Ito. Ashcon Fish yung tatak ng line natin. three hundred meters, ten pounds. Para dito sa ating pang, uh, casting. Tapos itong pang jigging natin, uh, thirty-five pounds, three hundred meters din. Uh, Ashcon Fish din. Para doon sa isang reel. Kaya dalawang binili natin. Tapos, may binili rin akong mga lure. Ayan, casting lure. Sinking minnow. Ayan. Ito yung ating mga binili. Na ano, mga lure. Ano ba to? Ayan. Ito. Susubukan natin tong mga to. Pang effective to. Bali, ito, effective tong ganitong kulay dito. Susubukan natin tong magandang to. Ayan, bali ito yung mga nabili natin para sa ating pang-fishing. Ayan. Ito. Panalo na.
Sana palarin tayo sa mga susunod na adventure. Hanggang sa muli.